Mga kapatid, welcome sa aming page. Ngayon, ibabahagi natin ang isang paksa tungkol sa kaligtasan natin at ng ating mga pamilya. Sa ngayon, lahat ng bansa ay nakararanas ng pandemya, at ang mga sakuna gaya ng baha, lindol, salot na insekto, at tagutom ay madalas na nangyayari. Noong Disyembre 2, isang malakas na lindol ang dumapo sa pangalawang pinakamalaking isla ng Pilipinas, ang Mindanao. Maraming gusali ang nasira na nagtulak ng agarang paglikas ng mga residente mula sa maraming lungsod. Mauunawaang maraming tao ang nakaramdam ng takot. Dahil dito, madalas tayong manalangin, umaasa na ang Panginoon ay panatilihing buhay tayo at ang ating mga kapamilya sa mga sakuna. Sa puntong ito, hindi natin maiwasang pag-isipan ito, ano ang intensyon ng Diyos kapag may mga sakuna? Para lang ba upang tayo ay manalangin at humingi ng proteksyon sa Panginoon? 2,000 taon na ang nakalilipas, sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo ang mga tanda ng kanyang pagbabalik sa mga huling araw, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Ngayon ang mga palatandaan ng pagbabalik ng Panginoon ay lumitaw. Ito ang kritikal na sandali ng pagsalubong sa pagbabalik ng Panginoon. Umaasa ang Diyos na mabilis nating hahanapin ang kanyang pagpapakita at sasalubungin ang pagbabalik ng Panginoon sa lalong madaling panahon. Dahil sa ganitong paraan lamang natin matatamo ang kaligtasan ng Diyos. Gusto mo bang malaman kung paano natin masasalubong ang pagbabalik ng Panginoon? Sinabi na sa atin ng mga salita ng Diyos ang daan. Ipinopropesya sa aklat ng pahayag, narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sinuman ay duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya, at hahapong kasalo niya, at siya'y kasalo ko.
Ngayon ang ating pangunahing prioridad ay ang hanapin ang mga bagong salita ng Diyos na ipinahayag sa mga huling araw at salubungin ang pagbabalik ng Panginoon. Sa ganitong paraan lamang tayo magkakaroon ng pagkakataon na maprotektahan ng Panginoon sa mga sakuna. Kung nais mong salubungin ang pagbabalik ng Panginoon, maaari kang makipag-ugnayan sa amin.